Hello, hello, hello. Good morning, good morning, mga kalods. Kamusta po kayo? Kamusta? I hope na ligtas po kayo ngayong, ano ha, walang kapahamakan. Ano? At walang karamdaman. Maganda pangangatawan. Ganun, kalods, ano? At walang sakit. I hope na healthy kayong lahat. Ano, mga kalodi? Musta po kayo, musta? Ayan, ha? Ito. Wala tayong magagawa. Magawa. Anong walang magagawa? Wala tayong magawa. Kaya live na lang tayo, mga kalods. Yan, ha? <laughs> Musta po kayo? Pasyal-pasyal naman kayo sa akin, mga kalodi. Pasyal-pasyal kayo, ha? At ako rin papasyal sa inyo, as usual. O, comment lang dyan para ano tayo, ha, mga kalodi. Comment lang po. Ano? Ay. Ito ang ating alaga, oh. Ha? <laughs> Ha? Okay, mga kalodi, kumusta po kayo? Eto, para ano rin, ha? Pa-share naman, pa-share. Share nga natin. Dali lang, papindot muna ako, huwag kang magulo. <laughs> Huwag kang magulo. Magulo kasi ito eh. Oh, quit mo yung ano, nakikita. Ano ba yan? Na, kiskis tuloy eh. Ano ba yan? Nagla-live tayo eh. Oh. Malambing-lambing mo ah. Tama, tama na yan. Mana kayo, mag-ano tayo, oh. Live, naka-live tayo. Oh. <laughs> Meron ba kang pula? Ganito rin, mga kalodi. Ano? Musta po kayo dyan sa inyong lahat? Luzon, Visayas, and Mindanao. Saan man makakarating itong ating live, kumusta po kayo? Sa ibang bansa man, kumusta man, mga kalods? Ha? Magulo, magulo <laughs> ang ating alaga ay. Tama na, mamaya na. Wala na. <laughs> Halika, naka-live tayo. No. Huwag ka muna, baba ka muna. Baba ka muna. Baba muna. <laughs> Ay! Ay! Nakikiliti ako! Ay! <laughs> Oh. Oh. Mga kalodi. No. Wala tayong bisita ngayon, ha. Nakatulog yata sila. Pwede muna tayo ng matulog. Oo, nanay. Ito muna, ha. Ibaba muna kita. No. Diyan ka muna. Thank you, thank you very much sa nanonood sa atin, mga kalodi. Thank you, thank you. Comment lang po, mga kalods. Comment lang po, ha. Musta po, musta kayo? I hope na okay lang kayo ngayong bagyo. Okay na okay. Ingat-ingat kayo sa biyahe kung nagbibiyahe kayo dyan. O dyan lang sa bahay o nasa trabaho. Pag-uwi, ingat-ingat kayo, ha, kasi madulas. Pag-uwi, madulas, madulas siya. Na, mga kalodi. Thank you, thank you very much. Aray. <laughs> Aray. Aray. <laughs> Umakman. Aray. Tama na kayo yung kalmot, oh. Ay, nagla-live tayo eh. Kiss. Halik, halik. Tama na. <laughs> Tama na. Sa sumisilip-silip dyan, mga kalods, ano ha? Ano to, mag-comment lang po kayo para mabisita ko man lang yung inyong mga bahay. Na, comment lang po. Ayan. Comment, comment. Comment lang po, ha, mga kalodi, ha. Para makita kita rin mamaya, ano. Thank you, thank you very much. Ano mo na kasi, ay, magulo. Halik ng halik. Halik ng halik. Ano? Halik ng halik eh. Muna.
<laughs> Thank you, thank you, ha, mga kalodi. Wala-wala, ano? Signal nito siguro. Ano muna tayo, no, mga kalodi, no? End na naman tayo, mga kalods. End na tayo kasi magulo to, oh. Magulo. And God bless us all. Ingat-ingat lagi, ha, mga kalodi.